Personal assistant si Sofia ng modelong si Tatiana. Sa lahat ng manliligaw ng bossing niya, sa palagay niya ay si Troy ang pinakapatok sa mga iyon. Paano'y bukod sa gwapo ito, mayaman at mabait pa ito. Dahil doon, kaya gano'n na lang katindi ang pangangampanya niya para rito. Ang mapusuan ng amo niya na ewan naman niya kung bakit may pagka-allergic kay Troy. Nasobrahan yata siya sa kakabuild up kay Troy kaya dumating sa punto na nanganganib na siyang ma-inlove dito. Iyon nga lang, bukod sa hindi naman siya ang gusto nito, langit at lupa pa ang agwat nila. Kaya na sana niyang pigilin ang nararamdaman niya kung hindi lang lalong naging malapit ang loob nila sa isa't isa, hanggang sa nagsimula na siyang mag-ilusyon na ito man ay may nabubuo na ring pagtingin sa kanya. Isang ilusyon na mabilis ding gumuho nang sabihin ni Tatiana sa kanya na balak na itong sagutin si Troy. Kasabay ng pag-ikot ni Tatiana ay naglaglagan ng sangkatarbang talulot ng pink at puting rosas. Sa tama ng cyclone fad ay inilipad ang laylayan ng wedding gown nito, pati na ang belong nakatabing sa mukha nito. Nakatingala ito na tila ulang sinasahod ang pagbagsak ng mga talulot. Kapagkuwan ay tumingin ito sa malayo na tila may natanaw na kung ano. Natigilan ito, pagkatapos ay umaliwalas ang mukha nito. Titig na titig si Sofia sa eksena. Personal assistant o P A siya ni Tatiana o mas kilala sa tawag na Tats. Marami ng patalastas ang tinampukan ng bossing niya, ngunit hindi pa rin siya nagsasawang panoorin ito. Ang ganda-ganda talaga nito. Sobra. Flawless ang kutis nito at makintab ang mahabang buhok nito. Maglalakad siya ng paluhod sa simbahan ng Baclaran. Maging kasing sexy lang siya nito. No wonder na ito ang nanalo bilang Binibining Pilipinas International ilang taon na ang nakalilipas. Naging daan iyon para mapasok nito ang glamorosong mundo ng pagmumodelo. Isa na itong kilalang ramp at commercial model sa bansa. Naalala niya kung paano siya naging personal assistant ni, ni Tats. Pumunta siya sa opisina ng isang network upang mag-apply bilang production assistant sa isang noontime show. Ngunit nadatnan niya sa labas ng opisina ang isang magandang babae na pinapagalitan ng tila isang tauhan nito. Hindi niya alam kung ano ang pinagtatalunan ng mga ito na humantong sa pagsigaw ng magandang babae na "You're fired. You can fire me because I quit," matigas na sabi ng babaeng napagalitan. Pagkatapos ay nag-walk out ito. Good riddance, pahabol ng magandang babae. Pagkalipas ng ilang sandali ay mukhang natauhan ito at tila na alarma. Aplikante ka ba para sa lunch date? Kapagkuwan ay tanong nito nang mamataan siya nito. Tumango siya. For P A? Yes, ma'am. Sorry, filled up na ang posisyon na yun. Ha? Pero, ayaw mong maniwala? Halika. Kinawayan siya nito. Halika, sabi. Giit nito nang hindi siya tuminag.
Hinila siya nito papunta sa nakasarang pinto. Binuksan nito yun at pumasok sila roon. Hi, babe. Bati nito sa babaeng nasa reception area. Hi, Miss Tats. Tapos na ba kayong mag-uusap ni Bossing? Nakangiting tanong nito. Tapos na. Kumusta na yung P A position para sa show? Ay may natanggap na eh. Kani-kanina lang. Bumaling ang magandang babae na tinawag na Miss Tats sa kanya. See what I mean? Do you really need a job? Oo naman po. Isang buwan na rin siyang walang trabaho. Nag-resign siya sa restaurant na pinagtatrabahuhan niya bilang receptionist. Mababa na ang pasahod. Kayod kalabaw pa silang mga empleyado roon. Sinubukan pa siyang i-harass ng boss nilang feeling gwapo. Pero panot naman at malaki ang tiyan. May naipon naman siyang ngunit malapit nang maubos iyon. If you like, can you be my P A? Susubukan muna kita. Kung hindi kita makakasundo, walang samaan ng loob. Ho, eh, sino ka ba kasi? You ma- if you must know, I'm Tatiana de la Cuesta. Hindi ako basta-basta nag-hire ng kung sino-sino lang. You just caught me at the bad time so I need to do this. Pero kung ayaw mo, gusto, maagap na sabi niya. Ang trabaho ay trabaho. Mukhang maarte at mataray ito. Pero saka na lang niya pag-iisipan ng susunod niyang hakbang, sayang ang pagkakataon. Sa kabutihang palad ay nakasundo niya si Tats. Mabait naman pala ito at sa kalaunan ay parang kaibigan na rin ang trato nito sa kanya. Idagdag pa na malaki itong magpasahod. Ang eksenang pinapanood niya ay tinatampukan ni Tats sa isang patalastas pa sa launch na fashion magazine. Nang magliwanag ang paligid ng backdrop, isang simbahan ang tumambad sa kanya. Parang may kumurot sa dibdib niya habang nanonood siya. Nangilid pa ang mga luha niya. Para kang gaga. Pinilit niyang huwag alalahanin ang panahong naging buo ang paniniwala niya na sandaling panahon na lang at magsusuot na siya ng trahe de boda. Saka haharap sa dambana kasama ang lalaking mahal niya. Isa yung pangarap na nauwi sa wala dahil ang lalaki nagsabing mahal siya ay hindi naman pala siya handang ipaglaban. Kaya hindi mo na siya dapat naiisip, tama? Sa halip na tuluyan siyang magbalik tanaw sa nakaraan ay minabuti niyang ayusin ang mga gamit ni Tats. Malapit nang matapos ang shooting at natitiyak niyang sangkatutak na naman ang iuutos nito sa kanya. Habang nagkakalkal siya sa bag na dala niya ay nagring ang cellphone ng boss niya. Napangwisi nang makita sa screen ang mami ni Tats ang tumatawag. Si Madam Rochas ito, ang dating starlet na naging dakilang fashionista. Ito rin ang isa sa pinakaayaw niyang makausap. Nakakatense ito at kahit si Tats ay mukhang nahihibang kapag nakakausap nito ang ina. Pwede niyang hayaang magring ang telepono. Ngunit base sa karanasan niya, alam niyang paulit-ulit din itong tatawag hanggang sa may sumagot dito. Yes, madam, sabi niya nang sagutin niya ang tawag. Nasaan kayo? Tanong nito.
Sa shooting po ng Webry Magazine, si Tats, nakasalang pa. Kumain na ba siya? Yes, madam. Beef with broccoli and mushroom ang lunch at grilled cheese with tuna ang snack niya. Kalahating litro ng mineral water ang nakukonsumo niya. At pagka-break ng shooting ay maghihintay na sa kanya ang culture drink with probiotics na palagi kong dala. Alam na niyang isasagot dito dahil iyon at iyon lang ang tinatanong nito tuwing nangungumusta ito. Kabisado na rin niya ang beauty and health regimen ni Tats. Twice a week ay nagpunta nito sa spa, complete with hair and facial treatments. Twice a week ay gym sessions. Twice a week ay aerobics na kung minsan ay pinapalitan ng anti-gravity yoga o kaya ay yung nauusang plana forma. Hindi na rin siya nagtataka at nagpapasalamat pa nga siya na kahit dalawa lang sa buhay sina Tats at Madam Rochas ay pinili ng bossing niya na bumukod at tumira sa townhouse sa halip na makipisan sa malapalasyong bahay ng ina nito. Sa totoo lang ay nakakahibang kasama si Madam Rochas. May mga umaaligid ba? Naitirik niya ang kanyang mga mata. Pati love life ni Tats ay pinapakialaman din ito. Marami po, mga crew at... Huwag mo nga akong pilosopuhin. Wala po sa ngayon. Hindi ko lang alam mamaya. Tandaan mo ang bilin ko. Harangan mo yung mga hindi pasado sa criteria ko. Yes, madam. Nakaingos na sabi niya. Hanip ang standards nito. Tanggal agad sa listahan ang ninety-five percent ng kalalakihan sa Pilipinas dahil hindi lang itsura, height, weight, I Q, bank account at statement of assets, liabilities and net worth, kundi pati na ng mga antas sa lipunan. Sakop ng impluwensya at kapangyarihan ay kasali rin sa kinikilatis nito. And cut, narinig niya ang sigaw ng direktor. Nagmamadaling nagpaalam na siya sa kausap. Pagkatapos ay mabilis na sinalubong niya ng espesyal na inumin si Tats. Tumawag si Madam, sabi niya rito. Itinirik nito ang mga mata nito. Tell me something I don't know, para namang hindi siya tumatawag every minute of the day. Natawa siya. Tumawag din si Troy, isa sa mga manliligaw nito ang tinutukoy niya. Isa pa yun, nakalabing wika nito. Napailing siya. Kung ano ang inaayaw ng bossing niya sa lalaki, hindi niya maisip. Hindi lang gwapo si Troy, kundi gwapong-gwapo. Idagdag pa na mabait at nagmula ito sa mayamang pamilya, kaya kumbaga sa pagkain ay kumpletong rekados ito. Kung hindi lang siya mababansagang ambisyosa, nakainasam niya na siya na lang ang ligawan nito. But of course, hindi mangyayari yun kaya medyo na-depress siya. Langit ito at lupa siya. Natuto na siya sa minsang pag-ambisyon niyang umaabot ng langit. Yayayain ka raw niyang mag-dinner. Pagkasabi niya niyon ay nagring ang telepono nito. Oh, si Troy na uli ang tumatawag. Sabi niya habang iniaabot ang telepono rito. Ikaw na ang sumagot. Sabihin mong nakasalang pa ako at hindi ako pwedeng makipag-dinner sa kanya. Bakit? Basta mag-imbento ka na lang ng rason. Go. Napilitan siyang sagutin ang tawag. Hi there, handsome. Bati niya rito. Sa lahat ng mga manliligaw ni Tats ay dito siya pinakakomportable. Ito lang kasi ang nag-e-effort na makapag-usap.
Nang matino sa kanya, yung iba ay pangharang-haring makapag-utos sa isang hampas lupa. Hi, Miss Beautiful, ganti nito. Wow naman, kinilig ako. Pabirong sabi niya, huwag kang ganyan at baka akong mainlove sa'yo. Tumawa ito. Ikaw talaga, pulos kalokohan. O ano, busy na pa rin ba si Tats? Nakasalang pa eh. Pero nabanggit ko na sa kanya yung dinner invitation mo kaninang break. Sorry daw, hindi siya pwede. May meeting kasi siya. Ganun ba? Mahihimigan ang panlulumo sa tinig nito. Alam mo naman kasi ang isang yon, nangangarag sa trabaho. Pero try ka lang ng try. Matitsyempohan mo rin na hindi siya busy. Kailan pa kaya yun? Sus, ito naman na-discourage agad. Huwag kang susuko. Ikaw kaya ang manok ko. In my humble opinion, ikaw ang pinakapak sa lahat ng suitors niya. Kaya huwag mo munang iwagayway ang puting bandera, okay? Talaga, tila nabuhayan ito ng loob. Baka naman sinasabi mo rin sa lahat ng suitors ng boss mo. Anong palagay mo sa akin? Echosera. Excuse me, hindi no. Salamat pala kung ganun. O siya, may gagawin pa ako. Basta try and try ka lang. Pasasaan ba't darating din anong umaga? Tumatawang nagpaalam na ito sa kanya. Napapangiti pa rin si Troy nang pindutin niya ang end button ng cellphone niya. Sa totoo lang ay gusto niyang panghinaan ng loob. Hindi kasi siya maka-first break kay Tats. Naisip tuloy niya ang Kuya Brad at Kuya Andrew niya. Kung isa sa mga ito ang nanligaw kay Tats, malamang ay matagal na itong napasagot ang dalaga. Baka nga nag-uusap na tungkol sa kasal ang mga ito. Inaamin niyang hindi siya katulad ng mga kuya niya. Taglay din niya ang kagwapuhang namana nila sa magandang kombinasyon ng genes ng mama at papa nila. Ngunit hindi siya maboka gaya ng mga kapatid niya. Nerd siya noong kabataan niya, tulad ng kay Ninoy Aquino ang salamin niya sa mga mata. Mas interesado siya sa mathematical formulas kaysa sa girls. Kung ang mga kuya niya ay nagagandahang babae ang inuuwi sa bahay nila, kahit noong binatilyo pa lang ang mga ito, siya ay mga tropeyo at gintong medalyang napanalunan niya sa science and math competition ang bitbit niya. Matalino rin ang mga kuya niya ngunit naka, hindi nagpakanerd ang mga ito na tulad niya. Hindi man siya tahasang pinupulaan ng papa nila, nararamdaman naman niya ang disappointment sa mga binibitawang salita nito sa kanya. Life isn't just all about academics. Isa na yan, hindi ko sinasabing maging chick boy ka, but have some extracurricular activities, son. All work and no play will make you a dull boy. Dagdag pa nito. May asawa ng panganay niyang kapatid na si Kuya Brad. Ang napangasawa nito ay isang dating supermodel na si Heidi na ngayon ay may sarili ng clothing line. Ang mga produkto nito ay binibenta nito sa mga high-end mall. Pagkalipas ng marahil ng isang libot isang mga babaeng dumaan sa buhay ng Kuya Andrew niya, ay mukhang tinamaan na nito ng pana ni Cupido. Mahigit isang taon ng girlfriend nito si Geraldine. Maituturing na world record iyon para sa kapatid niya. Fashion stylist ang nobya nito ngunit mas mapagkakamalang beauty title ito sa ganda. Ang mga kliyente nito ay galing lahat sa mga taga-alta sosyedad. Late bloomer siya. Saka lamang siya unti-unting natutong mag-ayos at pumorma nang magtrabaho na siya sa isa sa mga kumpanyang pag-aari ng pamilya niya.
Yet his taste remained simple. Noong bata pa siya ay madalas siyang naiiwan sa yaya niyang si Nana Tasing. Abala na kasi ng mga panahong iyon ang mama niya kaya hindi na siya natutukan nito. Mabait ang yaya niya. Isinasama siya nito kahit sa palengke para makita raw niya ang totoong mundo. Dahil dito kaya marahil ay mas nagustuhan niya ang mga simpleng bagay. Hindi na siya mukhang nerd. May kakayahan na rin siyang makaakit ng kababaihan. Nakailang girlfriend na rin siya ngunit aaminin niyang wala siyang niligawan kahit isa sa mga ito. Sa halip ay parang siya pa ang niligawan ng mga ito. Paano aangat ang kumpiyansa niya sa sarili kung nangangamoy bokya ang aabutin niya sa unang babaeng pinursige niyang ligawan? Salamat na lang kay Sofia, ang ego buster niya. Kung hindi dahil dito, malamang ay sumuko na siya sa panunuyo kay Tats. Boto ka talaga kay Troy, no? Ay sinabi mo pa, kung tatakbo siyang presidente ako magiging campaign manager niya. Sagot ni Sofia kay Tats pagkatapos niyang makipag-usap kay Troy sa cellphone nito. Why? Tila nagtatakang tanong nito. Itinatanong pa ba yun? Bukod sa hunklicious, papabol to the max pa siya. Idagdag mo pa na mabait din siya, hindi tulad ng iba riyan na akala mo ay namumukod tanging sila lang ang anak ng Diyos. Paglilitanya niya, harinawang tumagos sa isip ng boss niya ang sinabi niya. Baka naman iba na yan, sa halip na ma-impress ay kinantyawan pa siya nito. Nasamid tuloy siya sa nilalagok niyang mineral water. Wala namang ganyan, sabi niya nang makabawi siya. Kahit ganito lang ako. Marunong ako lumagay sa dapat kong kalagyan. Mahirap nang mangarap ng gising kung minsan nauuwi sa bangungot. Do I detect a hint of bitterness there? Tiningnan siya nito na tila inaarok ang damdamin niya. May kinalaman ba yun sa ex mo? Medyo, pag-amin niya. Rich kasi siya. Anak siya ng may-ari ng factory na pinapasukan ko. Hindi ko alam kung malabo ang mga mata niya o nakasinghot siya ng katol, kaya nabighani siya sa non-existent beauty ko. Ako namang si Gaga. Paniwalang paniwala na wagas at matatag ang pagmamahal niya sa akin. Nagkasubukan ng da, sabihin ng madera niya na ayaw niya sa akin dahil isa akong dukha. Ginaya niya ang pagbitaw ng linya ni Ate Guy. Kunwari ay humahagulhol pa siya. Nagpakengkoy siya dahil ayaw niya ng madramang usapan. That's terrible, bulalas nito. Anong ginawa ng boyfriend mo? Sabi niya nung una ay care niya. Ipaglalama daw niya ako. Asus, wala pa yatang isang linggo mula nang makilala ko. Ang Wicked Witch Mother of the North, South, East, and West ay nakipag-break na siya sa akin. Ang dialogue niya, hindi ko kayang salungatin ang kagustuhan ng pamilya ko. Later ko na lang nalaman na gusto pala siyang ipakasal ng pamilya niya sa anak ng kaibigan ng father niya na rich din. Husay, no? Kaya hindi na ako mag-aambisyon ng mga katulad ni Troy na matayog ang kinalalagyan. Sapat na sa akin ang isulong ang adhikain niya sa buhay na maging life partner mo. Ang hindi ko lang magets ay kung bakit parang allergy ka sa kanya. I just don't see him the way you do, anito. I mean, Sofia, tingnan mo naman yung ibang suitors ko.
May anak ng senador, may kamag-anak ng presidente, at may high-profile lawyer ng Harvard Law School graduate. In short, Troy's credentials are not as sterling as the others. Okay lang siya pero mayroon pang mas okay sa kanya. Eh ano ba naman ang ugali ng mga yun? Na-meet na niya ang lahat ng mga sinabi nito at isa sa mga yun ay hindi niya natuwa. Ganun pa man, hindi niya masisisi si Tats. Numero unong social climber ang ina nito kaya natitiyak niyang naitatak na sa isip nito ang klase ng lalaking dapat patulan nito. Mabuti na lang at to the rescue siya. Marami siyang gimmick na pwedeng maisip para maisulong ang kampanya ni Troy.